Good morning mga kachongki. On the way ako sa aking Arnis session, private session sa Tanza. Meron akong tinuturuan doon na mag-asawa. Bago natin puntahan, daanan muna natin yung bagong daan dito sa may bayan ng Gentri, yung ginawa ng Maple Grove. From Sabungan ng Gentri to General Trias Park. Alright, let's go. Ang napaka-traffic na bayan ng Gentri. Alright, pag dumiretso kayo sa unahan, nandun yung park ng General Trias. Ito yung bagong daan na ginawa ni Maple Grove, Tago sa bayan. So dati ito ay maliit lang na daanan. Saktong-sakto lang actually yung isang sasakyan. So napakasikip. Sinarado nila noong 2023 yata. And then ginawa nila. Let's go. So ang labas nito, meron ka ng labas sa Maple Grove. At pwede ka tumubog sa Robinsons. Tsaka kumaliwa, papunta ng Bayan, sa Tanza. Daanan na rin natin yon. Ito, pag kumanan ka dyan, yan ay papuntang Maple Grove. Sarado pa. Pero papuntang Maple Grove yun. So ito, yung kanto. Ito naman yung Sabungan ng General Trias. Kakaliwa tayo. Pag dumiretso kayo dito, ang labas nyo ay Robinsons General Trias. Sa kanto na yan, pag kumanan kayo dyan, yan ay papuntang Maple Grove din. Ito, bukas na to. Kung makikita nyo, may Maple Grove na sign. Yan, ang Maple Grove. Diretso tayo sa kanto. Merong T-junction. Yung sa kaliwa ay yung Sabungan ng General Trias. Kakaliwa tayo. Pero pag dumiretso ka dyan, ang labas mo ay Centennial, tsaka yung tumbok ay Robinson General Trias. Dito kakaliwa tayo. Ayan yung Sabungan.
And most of the time, shortcut na to ng mga galing ng ano eh. Para ngayon, para maiwasan mo, yung traffic dyan sa Tejeros, yung tulay ng Tejeros, dito ka doon, kung pupunta ka ng Tanza, pwede ka lang kumaliwa. Kung galing ka sa Centennial, kumaliwa ka papunta rito, tapos tumbukin mo lang itong daan na to, LTO ng General Trias, diretso ka, dalawang intersection, naabutin mo yung Anvaya, tapos pwede ka lang, paglabas ng dulo, pwede ka lang kumanan, ang labas mo na lang eh, yung ano, Puregold Tanza, tsaka SM City Tanza. Alrighty? Let's go. Check ko na rin kung baka mag error 46 ako kasi nagpalit ako ng rectifier. Yung intersection, pag kumaliwa, kumanan ka ron, ang labas mo Tejeros din. Pag kumaliwa ka naman, papunta ka naman ng Tanza. Okay, itong circle, pag kumanan ka dyan, ang labas mo, yung Tanza Trece Martirez Road. Pag kumanan ka rito, dyan, no? Pag kumanan ka dyan. Pag kanan mo, kung gusto mong lumabas ng Tanza, kakanan ka ulit. Ngayon, pag diniretso mo itong kabilang side, ang labas mo Tanza pa rin. So, dito tayo sa circle.
So, doon ako galing sa kabilang side, yung galing Gentri. Pag dumiretso ka dito, pag nakita mo yung intersection, galing Gentri, pag kumanan ka, ito yon. Ang labas mo ay 3 Tanza, Trece Martires. Pag kumanan ka naman, labas mo ay papuntang Tanza, SM City Tanza. Pag dumiretso ka sa kabilang side, Tanza pa din. Alright? Dito kapag weekend, maraming naglalakad, jogging, at nagte-training. So yung tuturuan ko ay doon lang nakatira. Alright, salamat mga Chongki. Let's go. Anvaya ako ng Anvaya. Anyana pala, no? Anyana. So ito, diniretso ko to yung kabilang side. Papunta naman to sa ano, sa Tanza General Trias. Kakatapos lang ng training ko ng Arnis. And tumpukin natin. Let's go! Dito, kakanan ka naman. Tapos kaliwa. Ayan, medyo rough road dito. Pero hindi ka naman maliligaw, susundan mo lang. Yung lumaki yung ABS ko, <laughs> taga-error. <laughs> Pag nakabili ako ng XTZ, pwede pwede na. Sana all. <laughs> So yun, ayun na. Patag na ulit. Itong daan na to, pag ito ay binaybay mo naman, ang labas mo lang din ito, balik ka ron sa ano. Balik ka ron sa Gentri Tanza. Sa may Tejeros. Pero pwede ka lumabas dito, papunta ng Antero Soriano. Pupunta ka na ng Tanza kung kakanan ka. Kung kumaliwa ka, papunta ng Tejeros Tanza.
Kakanan tayo rito, papuntang General Trias. Ngayon, pag kumaliwa ka sa intersection na to, ang labas mo, Tanza, ano pa rin, Tanza Trece Road. Ito naman, pag diretso mo to, ang labas mo ay pa Antero Soriano. Alright, ingat lang, lubak-lubak, kita mo naman. Oh. Tsaka ito, one way ito eh. Kaya sumasalubong lang yung mga tulonggis. Ang mali pala, pag lumabas ka rito, ano na. Ito yung Tanza. Papuntang Tanza. Nagkamali ako. Doon sa kabila pala yung papuntang ano. Ang labas mo rito ay papuntang Tanza, Trece Martires Road. Pag kumaliwa ka, papuntang Tanza, 13, kumanan ka Tanza, papunta ng Tejeros pa din. Hindi, papunta ng ano, Tanza SM City, Tanza. Yung pa-way ng Tejeros. Pag kumanan ka Tejeros, pag kumaliwa ka, papuntang Maragondon, Naic. Ito yung mga shortcut na dinadaanan ko pag napunta kami ng Nasugbu. Kasi dito, mas konti ang dumadaan. Kumpara dun sa kung babaybayin mo yung Centennial Road, Governor's Drive, napaka-traffic, lalo na pagdating sa Tanza, Maragondon. Dito, may shortcut dito. Pag dumaan ka ron sa Reservist Camp, dire-diretsuhin mo lang nun. Ang labas mo na ay papunta ng Naic. So, kakaliwa tayo rito. Dito yung Tanza, Trece Martires Road. Pag diretso mo yan, Trece Martires. Ang labas mo.
Pag diniretso mo Trece Martires intersection, pag kumaliwa ka, papuntang Manggahan, General Trias, kumanan ka, papuntang Naic, Parañaque. So dito, babaybayin natin. Yung pabalik ng General Trias. Ito yung shortcut nila. Kasi yung kabila, one way talaga yun, yung dinaanan natin. One way palabas. May mga bobong rider lang na pumapasok tsaka sasakyan. Yung iba tamad umikot dito. Dito naman, kanang bobo lang. O dyan sa Andok's, kakaliwa tayo. Yung diretsong tumbok, ano yan ha, papuntang Trece Martires. Yung nasa likod ko, yun ang papuntang Tanza, SM City Tanza, at papuntang Tejeros. Ito, ayan o, one way papasok. Papasok lang ito dapat. Wala dapat lalabas dito. Kaso nga, minsan may mga bobong Pilipino talaga tulad niyan, di ba? Nakalagay na <laughs> ron, one way, pumasok pa din, di ba? Alam naman nila yon. Talagang mahina lang talaga ang comprehension ng Pilipino. So, ikot lang ito nung kanina, ikot lang. Pero ito yung mga shortcut na pwede mong daanan kung ikaw ay iiwas ng traffic sa Tejeros at saka sa SM City Tanza. Kasi kung galing ka Centennial, yan ang mga tumbok spot ng ano eh. Magkano sa bulaklak ng magkano po? Pabili po. Bili lang ang bulaklak ng ano. <laughs> Bumili lang ako ng ano, bulaklak ng kalabasa kasi masarap yung sa sardinas eh. So yun, pagdating mo sa kanto, hindi ka naman pwedeng dumiretso, pakaliwa ka lang. So madadaanan natin dito yung resort na namimiwas ako dati ng mga hito. Malinis yung hito rito kasi cultured. Yun yung Nahara Resort. So may swimming pool din dito. Kung gusto nyo mag-overnight, pwede rin. Tapos mamiwas kayo ng hito. Pag nakakuha kayo, titimbangin lang yun doon, tapos saka nyo babayaran. Yan ang nakakatawa rito, lalo na sa mga gustong mamingwit, mamiwas. Dahil sure ball ang huli eh. Kasi nga, doon nga sa pond mismo nila mamimiwas, di ba? Mamimingwit. So, pwede, alam ko, pwede nagbebenta rin sila ng mga hito eh. Kaya pwede kayo rito pumunta, lalo na sa mga introductory introduction para sa mga gusto mag-fishing, pwede kayo rito, nakakatawa.
Ito ang Nahara Resort. Nasa kaliwa. Ayan yung Nahara Resort. Pwede kayo dyan. Lalo lang gusto nyo mag-fishing. May resort, merong rooms and fishing spots, swimming pools meron din. Alright, moving on. Ito, pag diniretso mo ito, labas na nung kaninang nilabasan natin. There you go. Ginagawa yung daan dito, to, kung nakakita nyo sa kaliwa. Kung nakita nyo sa kaliwa, diretso yan padulo. Sana nga matapos na dahil ito, walang bakal itong mga putang ina, yan, kakrak yung kalsada, walang bakal yan eh. Walang bakal, oh, tingnan mo sa gilid. <laughs> Lalabaran nila. So, ito yun. Pag kumaliwa ka dyan, yun yung nilabasan natin kanina. Magdidiretso tayo rito para kapag gusto natin ay General Trias. Ayun, oh. There you go. So, baybayin mo lamang ito. Paglabas mo dyan kasi sa dulo, may T-junction. Pag kumaliwa ka, palabas din yun sa papuntang Anyana. Pag diniretso mo yun, labas ng Tejeros. Kumanan ka naman, General Trias. Ito, dadaanan natin. Ito, marami ng mga resort dito. Dati, yung BSR lang ang resort dito. Yan yung BSR, yung sa may kanto. Corner lang.
Nangangams dito, papatay eh. Ayan, sa kanto na yan. Pag kumaliwa ka dyan, ang labas mo ay Tejeros. Diretsuhin mo lang. Itong tumpok na yan, pag kinaliwaan mo yan, ang labas niya yung sa mismong tulay na mismo. Kasi magkalapit yung intersection doon. Kaya yung sa kaliwa dyan. Ngayon, kakanan tayo papuntang General Trias at Tanza. Ayun, traffic. Kasya yung truck. <laughs> Tapos may nakapark dito sa gilid. Very good. Paano tayo dadaan ngayon? <laughs> Walang tao yung kotse. Dali lang, para makabante yun. Jesus Christ. Ayaw pang mabante. Salot eh, no? Salot. Ayaw pang mabante, oh. <laughs> Ang kapal ng mukha ang puta. Tibay. So, kanan, kaliwa dito. May tagos naman yan pag diniretso mo, kaso Tanza. So, kakaliwa tayo rito, palabas ng Antero Soriano, General Trias. May tulay dito.
Ayun tulay. Pag diniretso mo yan, Antero Soriano ng General Trias. Alright? At ayun na nga mga kachonggi, maraming maraming salamat sa panonood. At shoutout sa Fabricio Las Piñas, Ciudad de Cavite Combat Club, kung gusto nyo matuto ng kickboxing dyan sa Cavite City. Kontakin nyo lang yung page na Ciudad de Cavite Combat Club, yung Brazilian Jiu-Jitsu, NOGI Grappling Wrestling, dyan sa Fabricio Las Piñas. Combat Arsenal, kung nasa Kawit ka, PM mo lang yung page Combat Arsenal. Legit ng Muay Thai instructor na nagtuturo dyan. At shoutout sa Solo Riders, Community ng Cavite, Kamote Riders Cavite, Motorcycle Nurse Organization, at saka sa lahat ng followers at nanonood. Buhay, maraming salamat. Tay, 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 tay.